Limang bagay na dapat mong iwasang gawin sa iyong uh, binubuksang uh, tindahan o sari-sari store. So kung meron ka pong uh, binubuksan o bagong bukas na tindahan o meron kang kasalukuyang uh, tindahan, iwasan mong gawin ang mga bagay na ito sapagkat magdudulot ito ng kamalasan. Unti-unti pong mawawala ang uh, bumibiling customer sa inyo at mauuwi po yan sa pagsasara. At limang paninda na dapat meron ka sa tindahan mo, sapagkat ang panindang ito ay magdudulot ng swerte, magiging pangontra rin sa mga negative energies na maaaring nasa paligid. Palagi po natin tatandaan na kapag tayo ay nasa business, palagi pong merong competitive energies na dapat po nilalagyan ng cure. Hindi lang po kompetensya sa negosyo ang uh, problema. Ngunit nandiyan din po ang mga negative energies na dulot po ng mga visiting star buwan-buwan. So ang ating zodiac sign ay maaaring magkaroon ng ups and downs base sa mga visiting star buwan-buwan. Kaya't dapat po meron tayong cure. Itong panindang ito, ito po ay mag-a-attract ng swerte, magiging pangontra mo rin ito sa mga visiting star. Hindi po natin palagi nakikita ang ating monthly astrology, lalo na kung tayo ay nagnenegosyo. Kaya't mahalaga na meron ka ng limang ito sa loob ng tindahan mo o sa loob ng uh, negosyo mo. Bilang ito ang magsisilbing proteksyon laban sa mga negative energies na maaaring bumisita kahit na hindi mo ito nababantayan. So meron ka na sa mismong paninda mo. Sapagkat kung palagi po tayong busy, kinakailangan meron na tayong nakalagay sa ating tahanan para kung sakaling hindi kayo makakapaglagay para sa buwan na yan, meron na pong nakahandang uh, pamproteksyon para sa atin. At tatalakayin din natin dito ang mga ritual, pamahiin, uh, na pwede natin gamitin sa ating uh, negosyong tindahan o sari-sari store. Marami po mga ritual na pwedeng gamitin. Kung uh, nakararanas po ng pagtumal, may mga ritual na pwedeng gawin. At doon po sa magbubukas pa lamang ng kanilang uh, tindahan at uh, gusto ninyo malaman kung maganda yung area, ibig sabihin kung swerte ba yung area, may isang ritual po na pwede mong gawin para malaman kung yung lugar na napili mo bilang uh, pagnenegosyohan mo ay swerte ba. So may ritual po para dyan.
Malas na ginagawa sa bagong bukas na tindahan o negosyo. Sa tuwing tayo po o kayo ay magbubukas ng inyong tindahan o sari-sari store, palagi pong merong nauunang bumibili o merong tinatawag na buena mano o yung unang benta. Ang mga unang benta po na meron tayo, iiwasan nyo po na ipapanukli iyan. So, ang ibig sabihin, kailangan po yung naging unang benta ninyo sa umaga na yan ay mapanatili ninyo hanggang sa kayo ay magsara. Sapagkat kapag yan ay naipanukli ninyo, malas po yun. So magdudulot po yan ng uh, hindi maganda sa ating negosyo. Kung kayo ay may buena mano, sikapin nyo po na maihiwalay yan para hindi maipanukli. Sapagkat kapag uh, napanatili ninyo sa maghapon ang buena mano sa tindahan ninyo, maaari pong umakit yan ng uh, swerte. Magugulat po kayo magkakaroon ng uh, mas dumadami ang customer at nagkakaroon ng uh, malaking kita. Pakakatandaan po natin na sa tuwing tayo ay may buena mano sa umaga sa ating negosyo, yan po ay ating itatabi hanggang sa tayo ay magsara. At maaari na po natin gastusin yan. Kung nais nyong ibili, pwede po. Kung ano man ang nais ninyong gawin, pwede po. Sikapin nyo lamang na mapatapos ang maghapon hanggang sa kayo ay magsara na naandyan ang inyong buena mano. Sapagkat nagdudulot po yan ng swerte. Sunod. Malas din po na ang uh, benta o yung perang pinagbentahan ay inilalagay po sa glass na lalagyan. At nakikita ng mga customer yung benta. So, gumagamit po tayo ng glass na lalagyan kapag tayo ay magre-ritual. Pero po kapag pinagbentahan po, nakalagay sa glass na lalagyan at nakikita ng customer yung lalagyan na yan, malas po yan. Nagdudulot po yan ng pagkaubos. Ang um, pinagbentahan po natin ay dapat inilalagay natin sa lalagyan na hindi natatanaw ng uh, sino man ang laman sa loob. O hindi nakikita ng customer na uh, puno na ng pera yung lalagyan na yan or nakikita yung pera sa loob ng lalagyan na yan. Kasi po ang meaning po niyan ay pagkaubos, draining energy. Lalong-lalo na kung nakikita na sa dami ng tao na makakakita dyan. So mabilis na mauubos yung benta na yan. Hindi siya iikot or hindi siya maiipon. Mauubos siya, magkakaroon ng mga dahilan para magasta yung benta na yan at uh, hindi makabalik sa tindahan. So, pakaingatan po yan.
Limang paninda na nagdudulot ng swerte. Meron pong mga paninda na dapat hindi nawawalan ang inyong tindahan sapagkat ito ay nagdudulot ng swerte, pangontra sa mga negative energies o pangontra malas. Dapat meron ang ating tindahan nito. So unang-una po, asin. Ang asin ay isa sa pinakamahalagang paninda na dapat po meron tayo. Kapag ang ating tindahan ay nauubusan ng asin, malas po yun. Ang asin ay hindi lamang umaakit ng swerte, nagde-dissolve po yan ng mga negative energies na maaaring magmula po sa bumibili. So ang, ang mga bumibili po ay may iba't ibang damdamin, may iba't ibang pinanggalingang sitwasyon. Kapag sila ay pumunta sa inyo at bumili, maaaring sila ay galit, sila ay malungkot, o kung ano man ang kanilang damdamin, maiiwan po yun sa tindahan ninyo. Kaya't mahalaga, merong asin bilang paninda natin at bilang pangontra din po yan. So, dapat po hindi nauubusan ng asin. Sunod, bawang po. Dapat merong bawang dahil ang bawang, yan po ay lumalaban sa mga black magic. Ang ibig sabihin na black magic, ito yung mga tao na kaya nga magsalita ng negative o kayang magsumpa para ang tindahan ninyo ay uh, wala nang bumili or manatiling mahina hanggang sa magsara. So, kailangan po may bawang kayo dahil ang bawang ay kaya ding mag-dissolve ng mga negative energies at umakit ng swerte. Bibigyan po kayo ng proteksyon ng bawang. At sunod, kalamansi. Ang kalamansi po ay ginagamit na pampaswerte at pangontra po. So sa ibang bansa po, gumagamit sila ng kalamansi, tinutuhog nila ang kalamansi at tinatali sa kanilang mga tindahan para po pangontra po doon sa dahil tabi-tabi po ang kanilang tindahan. So gumagamit sila ng kalamansi o lemon. So dito naman po, pwedeng ang kalamansi ay itinda nyo lamang. Pwede po yan. Maglagay po kayo sa tindahan ninyo ng kalamansi bilang pangontra po sa anumang mga negative energies. Marami po nga na, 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 naidudulot ang negative energies, marami nga kamalasan ang naidudulot yan nang hindi ninyo napapansin. Sunod, siling pula o siling labuyo at siling green. Ang siling pula po ay umaakit ng swerte. Ganon din ang siling green. Maaari po yan nga gamitin bilang pang-akit ng swerte sa business. At yan ay ginagamit din ng karamihan bilang pang-akit ng swerte.
Asukal. Dapat po mayroong asukal ang ating uh, tindahan sapagkat ang asukal po ay nagdudulot din ng swerte at maaari itong gamitin bilang pang-akit ng uh, customer at para magkaroon ng swerte ang uh, ating uh, bagong uh, binubuksang uh, tindahan o ang ating mga negosyo. Sunod, dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay mabisa po sa pag-akit ng swerte kaya't dapat meron ang ating tindahan. Ganon din po ang mga paminta. So dapat po meron po ang ating tindahan. Ganon din po ang suka. Ang suka po ay pangontra malas. So dapat po may suka po. Tayo nga tinitinda bilang ang magagamit po natin yung mga yan bilang nakadisplay sa tindahan natin yan at kumukontra yan sa kamalasan. So palagi po natin tatandaan yung mga paninda na dapat meron tayo at hindi dapat nauubusan yan. Iwasan nyo po na mauubos ang mga yan. Pag nakita nyo pong nangunti, dagdagan nyo na po ng paisa-isa or dalawa. Basta hindi po nauubusan. Ritual po para malaman kung swerte ang area na pagnenegosyohan mo. So para po ito doon sa wala pang tindahan. Ah, balak pa lang magbukas ng tindahan sa isang lugar. So para malaman mo kung swerte yung lugar na yan, ito po, pwede mong gawin. Kumuha ka ng baso at tubig. Piliin mong baso clear po para nakikita ang tubig kung gaano karami sa loob ng baso. Ito po ang gagawin. Puntahan mo yung lugar at ilagay mo yan sa kung saan mo balak ilagay ang cash register mo para malaman natin kung swerte ba yung paglalagyan mo ng cash register mo. Ito gagawin. Maglagay ka ng tubig sa baso. Dapat po, uh, wala na, hindi iistorbohin yung uh, pinaglalagyan mo. Hindi gagalawin. Ito ang gagawin. Pag naglagay ka ng tubig sa baso, tandaan mo kung hanggang saan. Para makasigurado ka, sulatan mo kung hanggang saan yung tubig. Bilang tanda kung gaano karami yung tubig na yan, balikan mo ng kinabukasan. Kapag hindi nabawasan ang tubig, swerte yung area. Pwedeng maglagay ng cash register dyan. Pwedeng lagyan ng opisina yan dyan. Ngunit kung kapag nabawasan ang tubig, huwag ka dyan pumwesto. So lumipat ka ng uh, ibang pwesto sa loob ng tindahan mo na yan, doon mo ilagay yung cash register mo. Sapagkat maaari yung area na yan ay hindi po pwede uh, paglagyan ng uh, cash register. So kung gusto mo na swerte yung area sa loob ng tindahan mo, pwede kang gumamit ng ritual na ito para malaman kung nasaan ang uh, swerteng pwesto sa loob ng tindahan mo. Makakatulong po yan para po doon sa bagong magbubukas pa lamang o kung nais mo malaman kung nasaan ang swerteng pwesto sa loob ng tindahan mo, pwede mo rin pong gawin yan. Iwasan lamang na maistorbo yung tubig kapag ka ginagawa mo yan.
Maraming salamat po sa panonood. Ang mga ritual na ating ginagawa, ito po ay ayon sa paniniwala po. At marami ang gumagawa nito. Tandaan po natin mabuti na ang mga ritual na ginagawa natin, kung ito ay ating siseryosohin, magdudulot po yan ng swerte sa atin. Salamat po doon sa mga nagko-comment na sinuwerte sila or nanalo sila sa sugal ah, gamit yung uh, mga ritual na tinatalakay natin. Ah, nais ko lang po sabihin na ang mga tinatalakay ko pong ritual dito, ito po ay uh, ayon po sa itinuro po sa akin. Ayon po ito sa paniniwala ng mga Intsik. At kung sinuwerte po kayo, tama po ang inyong paggawa.